Sir, ikwento niyo po sa amin ano po yung nangyari.
Sir. Di bali, ang asawa ko ay naglukos kasi sir eh. Tapos madami po akong nakuhang picture. Tinulungan po ako sa asawa ng kabit niya. Kasi hindi siya makahabol dahil ano daw, hindi siya kasal po.
Gaano na po kayo katagal na kasal, sir?
Mga 22 years yata dahil 22, mga ganyan.
20, matagal-tagal na.
Dahil yung panganay ko is mag 21 na eh.
22 years.
21.
Ilan po yung anak nila?
Apat po, tapos isang apo.
Okay, no? So, at sir, kailan niyo po na-discover itong sabi niyo nga eh pangangaliwa ni Mrs.?
Ganito kasi sir, nung naghiwalay kami, nasa hospital po ang pangatlo kong babae. Nagtaka ako dahil bakit hubang hindi naman tumatawag or kung tatawagan palaging busy. Walang ano, walang oras. Nasa hospital kami. Yun ang nagtanong ako, bakit bang wala kang bang oras sa amin, nasa hospital pa kami? Sabi niya, busy talaga. So, pinilit ko nang kunin yung account number niya sa cellphone. Hindi niya may bibigay. Tapos pinilit ko, hindi pa rin. Kaya inaano ko lang, bigay mo talaga yan dahil paano, asawa mo ako, ba't hindi mo bigay? Sinabi niyang ano, may karelasyon na ako, hindi ko ito maibibigay. Kaya inamin talaga na may karelasyon na siya.
Ayun yung sabi po niya, inamin niya sa inyo. Okay. At ay, ano po yung nasabi niyo kanina na parang ang dating sa inyo eh mag-a-abroad po ba siya?
Opo, yun ang ano namin kasi nagtitraining yan sa amin eh, ng duli.
So matagal na po kayong hiwalay sa bahay. Hindi na siya tumutuloy sa inyo.
Opo, opo. Medyo halos 2 taon na rin po.
2 taon na.
Oh, pero umuwi na ng ano, birthday ko tsaka ano, pero alam ko na na may ano, may karelasyon na or no, alam ko na.
Okay. Okay. So sir, ano po yung gusto nyong mangyari ngayon?
Oo. Pumunta talaga ako, sinadya ko talaga, pinag-ipunan ko talaga sa amin na para makapunta lang talaga ako kasi live talaga kasi mahirap kasi yung sitwasyon ko dahil talagang nasasaktan na po ang mga anak ko dahil yung mga anak ko po ang nagsabi sa akin na ano, papakulong na lang yan dahil ilalive yung mga lalaki nila.
Kailan po ninyo huling nakausap, sir, si Ma'am Belinda?
Yun po, yung February 2 yata yung na-hospital yung anak ko, yun lang po ang ano, hindi na ako pinuto na lahat. Kasi sinabi ng
Ah, okay. Si sir po, attorney, galing pa ng probinsya Bohol.
Antik.
Antequera, Bohol.
Opo.
Talagang bumiyahe lang po eh para makausap lang po si Mrs.
Yeah. Magandang hapon po, ma'am, no? So, eto po, ang mister po ninyo ay lumapit sa amin at yan nga, inirereklamo raw po Yung inyong pangangaliwa.
Opo.
Ma'am, ano pong masasabi nyo doon?
Sa umpisa kasi to eh, nahuli niya ako doon sa amin na may kachat na iba. Tapos sabi niya, yung nahuli niya ako, sabi niya ano, malalaki na daw ako ng mayaman para maanuhan niya, mapagpirahan daw para mabibili yung sasakyan na gusto niya.
Ha? Sinabi niya yun? So, parang siya pa nag-engganyo sa'yo?
Oo po.
Ganon?
Opo, kaya nga po marami akong kachat na lalaki eh, kaya dahil sa kanya po.
Sir, kayo naman po pala nag-uutos sa misis po ninyo na makipag-chat sa ibang lalaki.
Dahil naman siya nagagalit sa akin kasi hindi ko daw tinupad ng ano.
Ako na naman ang sagot ha. Yung apat na paa na lamisa, pag wala yung isa, tatlo.
Sir, kayo daw po ang nagpipilit kay madam na makipag-chat sa ibang lalaki para po sa sasakyan po. Ano pong masasabi niyo dun, sir?
Hindi, yung sagutin ko yan, yung una, kimpang nawot, bibali yung paa ko, yung apat na lamisa, pag wala ng ano, wala na talaga, palang nawawala na akong gana o respeto sa kanya dahil may katsat na siya na, may karelasyon siya ng cellphone niya. Kaya yun, nag-umpisa, kaya nagpisikala na kasi, hindi, ayaw umaamin eh. Hindi umaamin na may karelasyon.
Hindi, sir. Ang sinasabi po niya, kayo daw po ang nagsasabi sa kanya na makipag-chat dahil nga po para sa sasakyan.
Oo. Siyempre, dahil lang sa kanya na ano, wala na akong respeto sa kanya.
So, ibig sabihin, sir, pinipilit niyo din siya.
Yun. Nasabi ko talaga.
Sinabi niyo po na makipag-chat na siya para po meron kayong pangsasakyan. Tama po ba?
O, tama yan dahil hindi ko rin ano dahil napigilan.
Nabili po ba yung sasakyan, sir?
Hindi, wala.
Okay.
Wala naman.
Okay.
Kasi tinuluyan niya eh.
Ayun. So ma'am, ano pong masasabi niyo doon kay sir?
Nagalit lang siya kasi akala niya sumama na ako sa ibang lalaki, sumama daw na daw ako sa ibang lalaki, tapos hindi nabili ng gusto niya.
Ito. Marami na ako ebidensya sa'yo.
Sino-sino po yung mga lalaki, ma'am?
Yung ano, mga ano, taga ibang bansa.
Ibang bansa daw.
Tapos yung mga seaman din, tapos sabi niya yung may mga pira daw.
Yung may mga pera po.
Oo.
So, magkano po ang pinapadala sa inyo, ma'am, per day, per week, ng mga nakaka-chat niyo po, na alam din po ni sir?
Hindi pa, wala naman nagpapadala.
Pero yung sinasabi po ni sir na pangangaliwan ninyo, sa chat lang naman.
Opo.
Wala naman talaga yung, kumbaga yung nakikipagkita kayo, wala namang ganon. Tama po ba, sir? Puro lang chat.
Wala naman.
Okay, may mga ka-chat lang talaga si madam.
Opo, pero marami ng bisis po yan, sir eh. Maraming bisis na yung niluloko ako doon sa amin. Kasi may, yung lalaki, yung panganay ko, alam niya yan eh.
Palaging nagsisiksi kasi papunta daw doon sa Bantulinaw. Yung kapatid niya mismo, lalaman na yung pinsan ni Louie, yung ano, eh, may pinag-initan daw ng lalaki to doon. Kaya pabalik-balik.
Dahil lang naman sa inyo, sa iyo.
Dahil nga, bakit?
Oh, simula pa noon, anong ginagawa mo sa akin?
Di ba pinagsabihan kita?
Ha? Oh, pinagsabihan?
Oo. Oo.
Simula noon, wala pa tayong anak, isa pang anak natin.
Oo.
Anong ginawa mo sa akin? Binugbog mo ako!
Kaya kayo yung noon pa, bakit binugbog kita?
Ha? Oh, noon pa. No. Oh.
Oh, sinampal kita kasi hindi mo umamin, hindi ka umaamin nga ano, may karelasyon ka.
Uy. Simula pa noon. Mabuti pa nga yung kapitbahay natin tanungin. Ha?
Ah, sige, tanungin mo.
Kung kaano ka Jesus.
May ano ka na, may ebidensya ka na.
Ebidensya.
Ba't sabi mo yung ebidensya diyan, ba't sabi mong galing sa ibang bansa yan? Nalaman kong taga rito lang yan, ibang dito.
Ito sir, yung tinuturo ninyo.
Yung nakahiga po silang dalawa.
Oh, oh, oh. Oh.
Kasi may litrato po dito, may kasama si ma'am sa
Oh.
Ito po, ma'am.
isang
Sino po ito?
Taga ano yan, Pagadian.
Itong nakapabuntis si Giancarlo, may nakapabuntis ito.
Mm.
Basahin mo yan.
Sige.
Oo, kay wala man ko'y sala, patay nimo imo anak, magbuhat buhat na lang ko lain kay imo raman pakuha. Ano po yun, sir?
Yung lalaki nagtanong, di dapat palaglag niya dahil oh,
nabuntis, ganun ba?
Si John Tugal ba, ma'am, at ito ay iisa?
nabuntis.
Opo.
Isa yan.
So, confirm po ba, ma'am, na nabuntis ka po ni John?
Yan. Wala, hindi po. Kahit magpaano pa ako.
Ano po yung sinasabi po, ma'am, eh?
Yun nasabi niya sa kanya, nasabi lang niya yun kasi ano, nagalit siya sa akin kasi nag-away kami noon.
Ma'am, ngayon po ba ay mayroon kayong karelasyon?
Wala na, hiniwalayan ko na.
Iniwalayan niyo na.
Opo.
Alam ba ni sir kung ilan yung naging karelasyon po ninyo?
Hindi.
Hindi. Pero mga ilan po yung naging, ito lang po ba? Itong lalaki lang po na ito?
Ito, yan lang po.
Ito lang.
Ito po ang pinagmalaki niya eh. Ito pong pinagmalaki niya.
Si sir po, ano po ang gusto niyong mangyari? May anak po kayo, no?
Opo.
Ano pong gusto niyong mangyari, ma'am?
Kunin ko yung mga anak ko.
Okay. Pero sa ngayon, na kay sir yung mga anak ninyo? Yung apat?
Oo, kasi,
Nasa akin lahat.
Oo.
oo, nandyan.
Ilan po yung menor de edad dyan sa inyong mga anak?
Dalawa.
Ilang taon sila?
14 yata yung isa.
14. So kahit papaano eh, hindi na sila yung musmos ng mga bata. At sino pong gumagastos sa pangangailangan ng mga batang ito?
Ako lahat po.
Okay. Tas ma'am, kukunin mo yung mga bata?
Nagpapadala ako, sir.
Ah, pinapadala nyo naman.
Yes, sir.
Noon, sa hindi pa kami hiwalay.
Oo.
Okay.
Hindi niya lang alam, sir.
Papadala.
Nagpapadala ako sa mga anak ko.
Ah, diretso nyo pong binibigay sa mga bata.
Oo, opo. Opo. Hindi niya alam.
Kumbaga eh, joint pa rin naman yung mga pag-asikaso or paggastos doon sa mga bata.
Opo. Sa mga anak ko po, diretso ang ang pera ko po sa mga anak ko.
Okay. So ang gusto nyo, kunin yung mga bata.
Opo.
Eh, asan po ba yung mga bata ngayon? Nasa Bohol.
Nasa Bohol po.
Saan po kayo nakatira ngayon, ma'am?
Nandito nagtatrabaho po.
Dito na sa Metro Manila.
Oo.
Eh, saan po ba nag-aaral yung mga bata? Parang ang hirap naman, no, pag ilipat natin yung pag-aaral ng mga bata.
Kuya, mamaya ka na mag-phone. Mamaya na.
Pero bukod pa dyan, ha, ganito. Kasi yung issue ng mga bata mamaya, consequence na lang yan eh. Gusto natin malaman ngayon, ano ba yung gusto ninyong gawin na dalawa? Kayo ba talagang hindi na mapag-aayos?
Hindi na po.
Ayaw nyo na kay ma'am?
Hindi na po dahil marami na po.
Kahit na manghingi ng paumanhin, kayo ma'am, ayaw nyo na rin
Ayaw ko na rin.
Hindi na po.
kay sir.
Hindi na.
Talagang hindi na kayo babalik
Hindi na po.
Hindi na.
dito kay sir, no?
Hindi na po kasi marami na dami na po akong pinagdaanan yan.
Papakulong ko talaga yan.
Ma'am, bakit niyo po ba nagawa yan, ma'am? Maliban po sa inutusan kayo ng mister po ninyo. Kasi ma'am, kung ito lang naman ma'am ha, sinasabi lang din po ng netizens, hindi naman po pwede na kung utusan kayo ng mister mo na tumalon, tatalon kayo. So, bakit niyo rin po ba nagawa yun?
Kasi po, dahil lang po sa kanya, ma'am, kasi ano, nagpunta ako dito sa Manila, hindi naman talaga ako dito talaga magtatrabaho sa ibang bansa po. Tapos, hindi natuloy kasi matagal yung process.
So, in short ma'am, bakit niyo po nagawang nanlalaki po? At bakit niyo po sinunod din po si mister na sinabing manlalaki ka, nanlalaki din po kayo?
O, kasi ano, minamaliit niya ako kasi.
Ano po ang rason, ma'am?
Masyado niyang minamaliit yung ano, yung parang wala na akong halaga sa kanya. Lahat na ano, mga bastos na salita, ano na niya sa akin, lahat-lahat na. Simula pa noon ano, isa pa yung anak namin, bugbog ako niyan. Tapos, ano pa niya ako, hinagis na akong kutsilyo, ano na ako ng baril, lahat na, lahat-lahat na.
Madami ng history. Hindi ko naman binabatuyag ng kutsilyo.
Mm.
Oo.
Oo, wag naman sir, oo.
Oo. Nako, sa tagal nating relasyon, ako ba'y nagsusurrender sa'yo? Hindi, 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 ah.
Oh, may blatter na yan sa amin, ma'am.
Oh, may blatter nga. May blatter. Ha? May blatter pero ang blatter ko sa DSWD yata yon, di ba?
Pangalawang beses na.
O kaya, oh.
Mayroon sa police station, sa DSWD mayroon din.
Oo. Mayroon. Sabi ko, huwag kang magsuot na pasiksik dahil daming maninintal, daming mga lalaki.
Mm.
Alam mo yan. Ha? Pinagsabihan na kita. Hindi ako, ano, pinagsabihan lang kita. Bakit hindi mo inano sa utak mo? Dahil talagang nirespeto sana kita. Nung nawala akong respeto sa'yo, nung hindi ka umaamin na may karelasyon, pag hindi ko pinipilit yung cellphone na inutang ko na ginigiba, hindi umaamin. Kahit na ibala ka pa ng kanyon, hindi ka pa umaamin eh. Kahit binaliktad mo pa ako ha.
Oh, eh, ilang years na yun, nagsama na tayo.
Oh. No.
Ilang years nagsama na tayo noon.
Kaya nga, inabot ng ganito dahil sa'yo.
Oh.
Dahil itong ginagawa mo, bakit bang ikaw ay may...
Kung kapitbahay lang tatanungin, kung lahat na istorya ng buhay mo, ay sos.
So, sige. Babalik mo yung dati. Yung ngayon lang ang inaano natin eh.
Siyempre, babalikan din ang dati kasi doon nagsimula na yung ugali mo.
Sige, balik. Bakit hindi ka, sa madaling salita, pinagsabihan na kita na huwag kang gaganyan dahil sabi ko na
Sir, okay. Para tama po ba na parang pumabor na lang kayo sa kagustuhan niya? Yun po.
oo.
Yun po ba yung sinasabi po ninyo?
Opo, opo, opo.
Okay. Sige po.
Eh, kasi matanda na ako eh.
Ma'am.
Dapat kung may pinagsabi akong para sa kanya, para sa amin pamilya, dapat siya Sumod sa akin dahil hindi ko naman tinuruan ng yung magkamali, di ba? Hindi naman ako magturo ng mga anong
Kailan pa po kayo nagsimula, ma'am, na maghanap po ng iba?
Sa amin pa po. Sa amin pa noon nagsama pa kami.
Kailan pa po yan, ma'am?
2021 yata.
So simula 2021 hanggang 2024 po ay may karelasyon po kayong iba.
Oo, sabi niya.
Suma total, madam, ilan po ang karelasyon po ninyo? Mapa mayaman, mapa foreigner, ilan po?
Mapasino man, oh.
Hindi ko rin ano mabilang kasi ano lang yun, chat lang yun talaga. Tapos ano, kahit mga masilang bagay na sasabihin ko sa kanya, sabi niya, hayaan mo lang yun, baka magpadala ng pira yun. Ganun, ganun.
hindi, yung sinabi niya, wala naman na ganun kung sumunod lang siya sa akin. Kasi pinagsabihan ko talaga niya, hindi siya sumunod sa akin na para bang isip magulang, parang ganun. Kasi ako, matanda na ako eh. Diferensya namin 11 years eh.
Oh.
Dapat,
Yun lang ang reklamo niya sa akin, yung ayaw niya magsuot ng mga sleeveless, yun lang.
oh, yan.
Tapos minamaliit mo na ako, walang hiya ka.
Alam ko na na yan ang magsimula.
Simula noon, nakita mo ako, dalaga pa ako, anong sinusuot ko?
Yan.
Oh, bakit kaya
Kaya nga, pinagsabihan na nga, huwag mong isuot yan dahil alam ng mga lalaki, pag sinuot mo yan, inaakit mo na sila.
Eh, sus.
Parang ganon. Huwag mo kang, ayaw mo kasing makikinig sa akin eh. Kaya nga, dami na nintol.
Sobra ka siloso.
Siluso natural.
Oh.
Minahal kita.
Ah, minahal mo ako pero sinaktan mo ako.
Oh. Oo. Oh, bakit?
Ha? Saan ang pagmamahal doon?
Sinaktan. Sinaktan. Yung sinabi mo, ha?
Oh? Kita mo? Kanang yan ang daliri niya? Dinodon siya. Mata ko yan.
Sinabi ko na sa'yo na huwag kang magloko.
Ultimo mama mo.
Kung magloko, oh, bitaw.
Hindi kakampi sa'yo. Oh.
Hindi ka kampe? Yung nag-wild ito sa merkado?
So in short, sir, ayaw niyo po siyang nagsusuot ng sexy.
Sa resto. Oh, kaya nga,
Ano po ba yung sexy na sinusuot niyo, ma'am?
Yung sleeveless lang po. Hindi naman ako nag-ano.
yung spaghetti.
Spaghetti strap po at
Oo.
Oh.
saka, naka-spaghetti po at saka ano po?
Yun lang.
Ano po yung ibaba niyo? Shirts po.
Hindi po, nakapantalon ako lagi lumalabas. Wala, hindi naman ako nag-ano. Hindi naman ako nag-short.
Nagsiselos po kayo, sir, kasi may mga tumitingin sa kanya.
Oo, parang ganon.
At na-attract po sa kagandahan po ni Mrs.
Oh, opo, opo. Opo, opo. Huwag naman kasi kasal kami tapos ba't oo.
Eh pero sir, oo, eh tingin ko naman sir, eh kung hindi naman siniligawan si Mrs. Pero ma'am, yung doon po sa panlalalaki ma'am, dahil yun po ang kiniklaim ni sir.
Kaya
Ano po ang gusto niyong mangyari? Gusto niyo po ba na Magkausap ng maayos para sa mga bata o
Oo.
Sa mga bata na lang po,
magkabalikan, ano?
Mga bata na lang.
sa mga bata na lang po talaga. Kasi wala na siya respeto sa akin kahit naman sa ano doon pa sa amin, pabalik-balik na kami mag-usap doon sa DSWD at sa police station po.
Okay.
Lagi na lang pong pabalik-balik yung ano namin, yung usapan namin, tapos hihingi sila ng tawad sa akin, ganun pa rin.
Madami tayong nakikita ngayon dito, Shari, no? And in both parties, both sides. Hindi lang kay ma'am, hindi doon din po kay sir, no? Una sa lahat, yung allegation po ninyo na si Mrs. ay nangaliwa.
Mm.
Di po ba? So, kung mayroon po tayong ebidensya, no, na she engaged yung tinatawag natin na sexual conduct sa ibang lalaki, bukod sa'yo, kayo yung asawa niya eh, papasok po yan na adultery.
Mm.
Okay? Pero kailangan po natin ng ebidensya doon. Pero, sabi ni ma'am kanina, kayo naman daw yung nagsabi sa kanya. In other words, meron naman palang consent ninyo.
Consent.
May permiso po ninyo. In that case, kung may permiso po kayo, sabi ng batas natin, wala pong adultery. Okay? Hindi po babagsak na kaso yon. Kasi naging participant kayo doon eh. Kayo po yung nag-udyok, parang ganon. Okay? Pero dito, kung yan yung mga una, no, ng mga instances ni ma'am, eh kung sa huling nakarelasyon po niya, eto yung mga pictures po na binigay niyo sa amin, kung sinasabi ninyo na dito sa lalaking ito, eh wala na kayong consent, wala nang permiso ninyo, eh dun, pwede niyong kasuhan ng adultery. Pero ang tanong ni Shari, sasapat po ba itong ebidensya natin? Well, for now, itong binigay niyo sa amin, dalawang litrato lang po, no, ni ma'am kasama ang isang lalaki sa kama, I don't think, sir, nasasapat po ito. Kakailanganin natin ng additional na ebidensya. Naiintindihan ko, no? Yung mga ganitong klaseng kaso, wala naman talagang direktang ebidensya na makikita natin na in the act talaga nila ginagawa yon, no? So ang ating mga korte ay tumatanggap ng tinatawag na circumstantial evidence, pero hindi naman pwede yung circumstantial evidence natin, ito lang. Dapat madaming circumstantial evidence na kung pagsamasamahin mo sila, eh sa isipan ng korte, talagang may ginagawa silang sexual activity. Okay? Yun po yung sa aspeto po ng adultery. Now, kung hindi sasapat yung ating ebidensya dito, meron naman din po kayong ibang remedyo. Ito po yung, sa inyo naman yung bata, so hindi nyo na kailangan din mag-file ng custody. Besides, they're over 7 years of age, no? Wala na yung presumption na dapat nasa nanay. And yung suporta na lang para sa mga bata kasi gumagastos naman po sila. Okay? Although sabi naman ni ma'am, nagbibigay naman po siya. Okay? Now, kasi yung aspeto po na yung kayo, parang ini-encourage nyo si ma'am na makipag-chat sa mga ibang lalaki para manghingi ng halaga. Ito, I think, babagsak to dito sa tinatawag natin na trafficking in persons. No? Yung tipong ginagamit mo ang isang tao para sa purpose na, ito, for example dito, no, para magkaroon ng halaga. Kumbaga, binebenta mo yung tao eh, parang ganon, no? Although I understand, si ma'am, hindi mo naman pinilit si ma'am. Voluntaryo lang din naman na ginawa po ni ma'am. So, pero nakikita ko lang yung anggulo na yon, ha? May na-mention din kanina si ma'am na parang yung sinaktan nyo daw siya or what, yun, pwedeng papasok sa VAWC. So, as of now, Yun po yung mga nakikita natin na mga actions na laban ninyo sa isa't isa. Okay? So, kayo, sinasabi ko, kung gusto niyo ipakulong si ma'am, sir, bigyan niyo naman kami ng karagdagang ebidensya. Okay?
Talagang ano kasi nahiya ng mga anak ko dahil sa ginagawa niya sa TikTok eh, doon siya nagloko eh. Kasi madami ng kasi pag hindi ko na i-comment, talagang tuloy-tuloy sila kung saan sila mag-meet, ganun.
Ano po ba yung nangyari sa TikTok? Like, live ba yan? Ganon?
Live, live.
Anong ginagawa nila sa live?
Magla-live siya, dalawa kasi cellphone niya.
Mm-mm.
Magla-live siya, hindi nakita, tapos naririnig ko yung usapan nila sa video call.
Okay. Ano po yung usapan nila?
O, video call sila. O, ano, may karelasyon siya ng ano, yung seaman.
Opo. Sir, ganito ha.
Oo.
Yung kasing aspeto na may karelasyon siya, hindi yun yung tinatawag na adultery ha.
Mm.
Ang adultery po na pinaparusahan ng ating batas is yung sexual conduct. Okay? Yung pagtatalik niya sa ibang lalaki other than yung kanya pong husband. So yung sinasabi niyo po na meron siyang karelasyon, hindi po siya sasapat. No? Ang kailangan po ng ating batas is yung ebidensya, o pwede namang circumstantial evidence na magsasabi talaga na may nangyayari talaga sa kanila.
Mm.
Okay? So yun po yung kung gusto niyo talagang mag-file ng kaso, ipakulong si ma'am, kakailanganin po natin ng karagdagan po ng mga ebidensya. Okay? Kasi itong hawak niyo, dalawang pictures lang po yan.
Diyan.
In-screenshot lang yan sa TikTok.
Ito screenshot sa TikTok, pero mukha lang naman ni ma'am to sir eh, na sinasabi na yung translate niyo kanina.
Mm. May naka ano pa eh, may naka-join live.
Opo, yan din po, no?
Mm.
Oo.
So parang ano to, attorney, nagigets ko na yung sinasabi ni sir. Habang naka-live po siya, may kasama po siya sa live.
Live.
Parang ganon.
Ano ibig sabihin nun?
Wala. Wala naman.
Yun.
So dalawa sila dun sa camera, ganun po ba?
Yun po.
Hindi pag ano, 'di ba magla-live ka, mayroon naman din makakausap no doon mga kaibigan mo.
Parang, ma'am, pero bakit po ba kahit may asawa na po kayo, nakikipag-usap pa po kayo sa iba, ma'am?
Na ano lang po, oh.
Nalulungkot po ba kayo sa relationship nyo kay Sir Rolly?
Oh, kasi oh, ito po 'yun kasi ma'am kasi
Maliban dun sa pera, ma'am, ha, sa aspeto ng pera, dahil kailangan pinupush po kayo ni sir para sa pera. Ano po, ma'am?
wala na kasi akong ano sa kanya kasi wala na din siyang ano sa akin pakialam.
Okay.
Wala na siyang pag...
Kasi nagtatrabaho ako dito sa malayo.
Right now ha, parang hindi talaga maayos yung relasyon po ninyo, sir. Total, gusto na talagang ipakulong ni sir si madam. Yung sa mga bata na lang muna, ha?
Bata, no?
Para at least meron tayong mapag-agreehan dito, mapagkasunduan nyo. At least alam nyo naman na may obligasyon pa rin kayo dun sa mga bata.
Opo. Opo, sa mga bata lang talaga.
Oo, magbibigay naman kayo. No? I mean, magtutulong kayong dalawa, magtutulungan kayo para sa mga bata.
Opo, yun na lang para sa akin, yun na lang talaga yung mga bata lang maano namin maayos yung ano.
Mhm.
Yun na lang talaga.
Oh.
Attorney, may nagtatanong sa comment section.
Yeah.
Kanina pa siya nagtatanong, kahit daw ba umamin sa live, hindi daw po ba pasok yun as evidence?
Yan, kung umamin si ma'am, no, na talagang may nangyari po sa kanila, ayun, we can use that as an evidence, no? Although subject pa rin sa tinatawag ng mga constitutional rights niya.
Opo.
Okay, syempre i-evaluate naman po yun ng korte, yung admissibility ng kanyang admission na tinatawag. Kasi Shari, meron tayong mga requirements dun sa tinatawag na extrajudicial confession. Sir, ganun na lang muna ha. Kung gusto niyo ipakulong si ma'am, ang suggestion ko po sa inyo, yung ebidensya dadagdagan natin. Kung meron, sabi niyo kanina may mga nag-report sa'yo, may mga nagsumbong sa'yo, kung makahingan mo sila ng kanilang testimonya, mas makabubuti yon.
Kaya nga yung ano, yung asawa ng nasa Singapore ngayon, asawa ng itong kabit niya.
Ayun po. Sige.
Ito ang tumulong. Ito binigay sa ito. Yeah.
So itong lalaking to, kasal din to?
Hindi po.
Ah, hindi naman.
Pinasa na sa akin ito dahil ako daw makahabol dahil kasal kami. Kaya pinasa sa akin ito.
Okay. Sige sir, ha. Ito naman, yung sinabi ko naman sa inyo, no, kung gusto niyo talagang kasuhan si ma'am, may karapatan niyo naman po yon, no? Pero syempre, hindi naman tayo pupunta ng korte na mahina yung ebidensya kasi madidismissan ka lang. Di po ba, no? So ang suggestion nga po namin is, kung talagang porsigido kayo, nakasuhan si madam, eh kailangan din po nating magkalap ng karagdagang mga impormasyon. Kailangan natin ng mga salaysay kung meron talagang nakakaalam ng personal dun sa mga kaganapan. Okay? So ganun na lang muna.
Siguro po mas maganda mag-usap muna po kayo para bilang mga magulang muna po. Okay? Para po malaman po natin kung ano po ang plano po ninyo. Yung doon po sa pagsasampa po ng kaso ni sir, pwede po namin siyang matulungan din po doon. And gayon din po ma'am, tutulungan din po namin kayo. Pero ang sa amin po dito, mag-usap muna po kayo bilang mga magulang po muna.
Opo.
Kasi 8 years old po pala yung maliit po ninyo, yung bunso.
Oo. Oo.
Oo.
So, alamin niyo muna po.
O baka may huling mensahe ka kay sir diyan sa, kasi porsigidong magsampa ng kaso tong si sir.
Gawin niya kung anong gusto niya kasi ano, ako wala nang halaga sa kanya, di ba? Nagtatrabaho ako dito sa malayo. Hindi na mo lang ako pinangumusta. Basta lang palalan ka ng pira, okay na sa'yo. Yan ba ang asawa? Tapos magpadala ako ng sahod ko buwan-buwan, talilitan ka pa. Nag-advance pa ako lagi doon sa amo ko para ipadala sa'yo kasi kulang pa sa'yo. Tapos sabi niya, mabubuhay ba daw siya sa 10,000?
Pinagsabihan ko sa kanya na kung subukan mo magloko, huwag kang magparamdam. Yun lang. Yun lang talaga ang ano ko. Bakit mo pinatiktok lahat ng mga lalaki mo? Lahat nakita ko, sinundan ko palagi yan.
O ikaw yung naghanap sa akin, hindi ako.
Oo, binaba pa niya.
Bakit ko ipapakita sa'yo kung meron man? Ikaw yung kusang naghahanap.
Buong mundo nakakita sa'yo, yung mga anak.
Oh, anong ginagawa ko doon?
Oh, oh.
Nagla-live?
Oh, nagla-live.
Anong ginagawa ko sa live?
Oh, nagkausap yung mga lalaki.
Oh, hindi yun lalaki.
Oh. Oh.
Natural, magla-live ka, may mga kaibigan umaakyat sa live.
Oh. Kahit sino-sino na mayroon ako nandyan, ma'am, sinend ko sa'yo.
Siyempre, hindi lang ako mag-isa mag-live.
Oh. Oh, but ikaw ang ano pa na yung lalaki na sabing magsasabi na aalis ako ng ibang bansa, sabi mo, huwag ka muna aalis dahil gala muna tayo. Oh, ikaw pang nag-aalok.
Okay.
Kaibigan lang yun.
Sir, ma'am, ganito ha.
Mm.
Kasi napapahaba tayo. Total, parang malinaw, no? Na hindi na rin naman talaga kayo magkakasundo ni madam.
Mm. Mm.
Siyempre, kung ano na lang yung karapatan ninyo, ano, anong gusto ninyong isampa, nasabi ko naman na po sa inyo.
Mm.
Okay? Kung ang concern lang din namin ni Shari dito, siyempre, is wag naman sanang dahil dyan sa away ninyo, eh, yung mga bata ay maapektuhan, no? At the end of the day, may obligasyon pa rin kayo sa kanila.
Epektuhan talaga kasi mahilig TikTok yung
Oh, at ma'am, siyempre, maintindihan mo rin si sir. Siyempre, siya yung napapahiya din si sir eh, dun sa mga pinaggagawa ninyo.
mahilig TikTok yung anak ko. Mm.
At siyempre, yung mga bata, no?
Oo, pinahiya yung mga banak, mga bata.
Grabe yung epekto sa kanila. Napapanood yan ng mga kaibigan nila, kahit nung
Oo.
Oo, tapos nagpo-post din siya sa TikTok.
sino.
Tapos wanted pa ako sa TikTok. Sabi niya, wanted ako doon sa TikTok.
Oh.
Mm.
Ayun. Sige, kausapin muna namin kayo dun sa studio kasi talagang mas malalim pa pala, <laughs> Shari, yung hidwaan ni na sir at ni madam, no?
Yes. Asa po yung mga bata?
Mm.
Asa po yung mga bata?
Nasa
Ah, nandyan din po yung bunso.
Ano dito?
Yung bunso ko, idinala niya.
yung anak ko, bunso ko.
Okay.
Mm.
Okay, sige po ma'am. Bibigyan po namin kayo ng oras para makapag-usap sa kabilang studio, ma'am, ha?
Opo.
Ansamahan po namin kayo para magkaroon po ng pag-uusap tungkol naman po dun sa kung ano pong plano nyo bilang mga magulang po doon po sa mga bata.
Opo.
Ha? Salamat po at magandang hapon po. Kausapin po namin kayo doon.
Opo, magandang hapon rin po.